Sa atin pa po mga mahalagang balita, nabahala ang Malacanang sa panukalang mandatory drug testing sa mga pampublikong opisyal na posibleng paglabag daw po sa konstitusyon. Ito ay bilang tugon sa panukala ng Senador Robin Padilla na drug testing sa lahat ng opisyal ng gobyerno anuman ang ranggo o posisyon. Habang sinusulong ang panukala ang transparency at drug-free na gobyerno, umaasa po si Palace Press Officer Claire Castro na nabasa ni Padilla ang desisyon ng korte patungkol dito. Binanggit niya ang 2008 decision ng Korte Suprema sa Social Justice Society versus Dangerous Drugs Board. Ang mandatory at universal drug testing para sa mga pampublikong opisyal labag sa konstitusyon at lumalabag din po sa karapatan sa privacy. Ipinasya ng Korte Suprema na ang universal drug testing ay paglabag sa karapatan sa privacy at maaari lamang pahintulutan kung isasagawa ng random at isailalim ng makatwirang mga pangyayari. Ibinabala pa po ni Castro na ang pagsusulong ng mandatory drug testing nang hindi sinasaalang-alang ang legal na batayan ay maaaring magresulta sa pagkasayang ng government resources. Nadiskubre ng Pangulong Bongbong Marcos ang isang ghost flood project.